Walay namonitor ang Task Force GenSan nga dunay planong manabotahe sa ginaatangan nga Tuna Festival ug Tuna Congress sa Dakbayan. Sumala ni Colonel Ruben Aquino nga padayon ang ilang ginahimong pakig-alayon sa kapulisan aron nga makatabang sa pagpatuman ug seguridad sa tanan nga mga aktibidad.
I am uh, committing my uh, all personnel of the Task Force GenSan in coordination, of course, with the joint operation with the GenSan City Police Office for the uh, to ensuring the safety and security of all the line activities of the twenty-fourth uh, National Tuna Congress.
Sa bahin sa kapulisan, gikumpirma ni Police Colonel Nicomedes Olaybar Junior nga mokabat sa kapin sa usa ka libo na ang magabantay nga kapulisan, kasundaluhan og force multiplier sa festival. Sumala ni Colonel Olaybar nga gawas sa kapin sa usa ka libo nga security personnel, dunay mga nakareserba pa nga gigahin alang sa mga bisita nga motambong sa Tuna Congress.
So, so far so good. Maganda naman ang ating uh, deployment dito. Uh, yung preparation sa outer, sa inner, saka sa pag-conduct ng mga uh, inspection.
Samtang atol sa dakong mga aktibidad, lauman na matud pa ang directional og control points aron nga mahatagan og giya ang mga katawhan sa lugar nga gusto nilang padulngan. Samtang pagpasiguro pa ni Olaybar nga luyo sa paghatag nila og seguridad sa selebrasyon, magapadayon gihapon ang ilang trabaho sa uban pa nga mga gimbuhaton sa ilang hanay.
Naman tayong uh, ongoing operations dito palagi, araw-araw sa ating eight focus crime para maintain natin yung ating mga congressmen team sa law enforcement.
In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Casi, Brigada News.